Hi guys. Good morning. Naglalakad tayo dito sa snow. Makikita mo yung mga tao dito, mga nagpapala. Papala sila sa dadaanan ng sasakyan. Ayan. Kaya tayo lumabas dahil checkin ko yung sasakyan kung mag-start. Oh. Kapal ng snow. Kapal. Kapal ng snow. Grabe. Oh. Lalakaran ko, puro snow. Itong mga bata, oh, naglalaro. Hi guys, how are you? You playing the snow, huh?
No, you can be just going that way so can get through.
We're just moving it. Moving it to the side so people can walk through.
Okay. You want to remove? Okay. It's too much. It's difficult. Okay guys. Tingnan nyo mga. Oh. Oh. Yung kayang sasakyan ko. Nako! Yung sasakyan ko punong-puno na ng snow. Oh guys, oh. Yung sasakyan ko. Ito yung dadaanan, oh. Ayan. Ay, sasakyan ko, oh, punong-puno, oh, ng snow. Oh. Oh, kapal ng snow. Ayan, ganyan. Pag magtatrabaho ka, kailangan aalisin mo yung yelo. Ayan. Aalisin mo. Yung yelo rito, akala mo bulak. Dahil sobrang lamig. Kaya yung tubig ko doon sa loob ng sasakyan, yelo. Dahil nakita mo naman yelo dito, oh. Oh. Nilalakaran ko. Oops, malalim. Oh, malalim.
Whew. Hindi matanggal yung nasa ibabaw, hindi abot. Sana mag-start dahil sobrang lamig. Kapal oh. Tingnan mo man yung kapal ng yelo. Ito yung hood ng sasakyan. Ito yung taas ng yelo. Oh. Ito yung hood ng sasakyan. Yung yelo niya taas, mahigit sandangkal ang taas. Oh. Ay, Odi. Ay, Odi. Si Odi natabunan ng yelo. Oh. Tingnan naman dito. Whew. Hindi pa tapos yan dahil nag-i-snow pa. Tatabunan pa yan. Saan kaya yung susi? Oh, nag-start naman. Whew. Nag-start naman.
Ito yung tubig ko dito sa loob. Yellow. Tubig yan. Oh, yung pang nasa compartment ko. Oh. Ayan oh. Bagong tubig yan, pero yellow na. Dito kahirap. Dito sa Canada kapag may snow. Sobrang hirap. Pag may snow, magtatanggal ka ng yelo sa sasakyan mo. Mo, sarado na yung sasakyan ko. Yung bibig ko, umuusok pa rin. Parang naninigarilyo. Sarado yung aking sasakyan. Oh, di pa ako nag-heater. Sobrang lamig. Ayan guys. Napainit ko na yung sasakyan. Tapos maya maya uwi na. Ginawa ko, pinainit ko lang kasi kapag hindi mo pinainit, lumalamig yung battery, ayaw mag-start. Kaya pinapainit ko araw-araw. Whew! Ayan ang buhay natin sa Canada ngayon. Napasabak tayo sa snow. Oh, yung bibig ko umuusok. Kala mo nagyoyosi ka. Wala na, hindi na ako nagyoyosi. Tinigil ko na yan. Good boy na tayo ngayon. Nung dumating ako dito, nog-nog ngayon. Oh, paano ba naman hindi ka puputi dahil hindi ka naman na sisikatan ng araw. Kung may araw man, sobrang lamig din. Kaya wala, useless lang. Kaya ka lang lalabas, magpapaaraw, papainit, pero hindi ka na maiitim dahil malamig. Ayan yung sasakyan ko, katatanggal ko lang ng snow dito sa salamin. Ayan, puno na naman ng snow dahil nga hindi pa rin natigil ang patak ng snow. Binawasan ko lang kasi nabibigatan si Odi. <laughs> Mabigat daw. Tinawagan ako, nabibigatan. Masyado, natatakloban na siya ng snow. Whew. Usok.
Sa mga bago dyan, yung mga di pa nakakakita ng snow, akala nila ang snow maganda. Oo nga, maganda sa paningin ng tao kasi nga nag-i-snow mo, yelo. Pero pag nandito ka na, wala ang snow, wala, pangit. Hindi maganda. Malapit sa disgrasya. Tsaka wala. Marami talaga may ayaw ng snow. Okay lang mag-snow, may kasamang tubig kasi pag may kasamang tubig, natutunaw kagad yung yelo. Yun ang maganda. Pero kung yelo lang talaga, snow lang, wala. Makita nyo naman, kung magtanggal ako ng snow dito sa sasakyan, kapal. Makapal. Kaya sa mga taong mga excited makakita ng snow, ayan, sa una lang talaga maganda. Sa una lang. Maganda sa paningin lang. Pero pag dito ka na, wala. Mahirap talaga, mahirap. Ayun yung isang tao, nagtatanggal ng sabag. Yung isang tao doon, nagtatanggal ng yelo rin. Tatanggal din, ayun oh. Ayun, nagtatanggal, nagpapala doon sa sasakyan. Pinapala. Sarado natin. Para hindi pumasok ang snow. Okay guys, hanggang dito na lang. Ayan. At least nakita nyo yung karanasan ko dito ngayon sa Canada. Bye-bye! Ingat po kayo. Shoutout nga pala sa mga Team Malindog. Si Adi nasa trabaho. Kuya nasa trabaho. Pero si Princess tsaka si Ate Mel, off sila ngayon kaya nasa bahay lang. Ingat. Ingat, ingat lang. Ingat, ingat sa pagdadrive. Okay guys, bye-bye. At mabuhay po kayo. Bye-bye. Hi. Ayan. Yung sasakyan ko, tinanggalan ko na ng yelo. Oh. Tingnan yung mga ibang sasakyan. Punong-puno ng yelo. Ah. Oops. Lalim.
Ito yung mga ibang sasakyan. Okay. Yung aso. Husky. Oh, yun oh, husky. Lalakad siya sa yelo. Oh, ito yung mga sasakyan, no? Punong-puno ng yelo. Kala kasi ng iba, maganda ang snow. Oh. Nabalaho na, oh. Balaho na yung gulong sa snow. Dahil masyado nang mataas ang snow. Yung mga puno, oh. Ito yung mga puno. Whew. Sarap maglaro sa snow, pero sobrang lamig naman. Mga Hi, Odi. Hi, Odi. Ayan, nalinis ko na ng konti. Pero yung mga ibang sasakyan, oh, punong-puno, oh. Okay. Okay, bye. Okay guys, uwi na tayo. Uwi na tayo. Oh. Ayan, punong-puno na tayo ng snow. Babalikan natin yung mga bata dito sa dadaanan. Oh. Hi kids! Oh, it's so difficult to remove.
No, it's easy.
Eh, tatanggal sila ng snow dito. Ayan, pinapala nila para yung daanan daw maging clear.
Oh, you got one more ice right there. Nope. I can cover that.
Hi guys, I'm back.
Hi. Oh.
I just changed to some new clothes.
Mga bata.
I found a giant floor. Oh, so
Woo.
doing great, guys. Wait till I get in, then I do the best.
Oh my god.
Hirap maglakad. Malalim ng snow. Makapal na.
If you're doing it and then you use your clothes, you're doing this to you. And guess what?
Ayan, oh. Ang ating dadaanan. Kapal lang snow. Kapal.
Okay? Sige na guys, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Sobrang lamig na. Bye-bye.